Yun, ah.
Ya, duha.
Thank you, Lord.
Duha ka sako. Oo.
Napagyo, napagyo daghan. Ay nalagod kay Diyos ko.
Na.
Aroy.
Ah, nahilak na si Ate Lete. Yan po guys, uh, yan po guys, dito kami ngayon sa Salag, uh, Tabogon. Balikan natin si Ate Lete, yung uh, bulag, yung uh, vlog natin sa nakaraan. So, nag-ano lang kami, nag uh, na, nanghangyo rami nga patabang, nag, nagpatulong kami sa kanila. So, puntahan natin, may kalayuan pa galing dito ang uh, bahay nila, so kailangan pang uh, lalakarin. Yan po guys mga katikang, habang busy pa yung mga karpintero natin sa pagpatuloy sa paggawa sa bahay ni Nanay Salod. So dito muna tayo sa isang uh, bulag na na-vlog natin sa nakaraan.
Sinina ra mo dito nay. Nanay, wala na kay bugas ron. Ha? Mo mga anak ng eskwela ron. Timing din nirong pagariya na mo. Salbar ang bugas ron.
<laughs> Hmm. Sinalubong tayo ni tatay.
twenty-five kilos ni no?
Hmm. Da, makaya ra. Ay.
twenty-five ni?
Hmm. Makaya ra kay pulihan na to.
Ha?
Pulihan na to. Sig bugatan ka ba?
Ito daw?
Basig bugatan ka, pulihan na to.
Ha? Ayaw? Makara ni dong.
Hmm.
Wala ko mga tagibugat na.
Hmm.
Ako na motor lagi og kuan maglaog.
Hmm.
Kamo
Dagdag
Mga panimo imo ipon akong kamunggay.
Hala na lagi maigo eh ako sa ning siguroon ni. Wala na ko. Nay, gilakan ang ninyo gahang bugas.
Yan po guys, ah, dito na po tayo. Medyo may kalayuan. So dati ari sa ibutan.
Bye.
Ari.
Ano bang mahadlok magpuka?
Kita buta may kadatong ha, nami hatag dong ha.
Balik ko ko.
Ha?
Ya, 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 taon na rin ko.
Gaan tayo sa kuwanda.
Tao kay ay makakita. Salamat sila.
Kadot na ha, kapasensya.
Alam mo nga rin, sir. Dali.
Yan po guys, ah, dito po tayo ngayon. So kung naalala nyo sa mga nakaraan nating vlog, napuntahan natin sila dito. Ito po ay isang bulag. Mayroong, mayroong isang anak niya na, na dalaga nandito, nag-alaga sa kanya, at saka may iba pa itong anak nag-aaral. Yung, yung, yung tatay nila, ang asawa, ang mister po ni ate, wala dito, nandoon sa ibang lugar. So nandito sila. So, kausapin natin. So yan po.
Dito lang yung ano natin.
Yan po, pwede may muda muda yon.
Muna.
Aw, ito lang sila.
Pwede ra.
Uh.
Yan. Tuloy po tayo guys, tuloy tayo sa bahay nila. So matagal-tagal kami hindi nakabalik dito. Yan. Si emosyonal si nanay. Magunsa man mo.
Ako ning umagad, sir.
Ah, imong umagad?
Mm.
Nganong nahilak man kanay?
Kalipay. <laughs> Nalipay di ko.
Ha? Oo.
So si nanay po kanina, sinundo tayo doon kasi naghanap tayo ng ah, ah, makatulong sa amin kasi kami lang dalawa ni Bro Tata at saka yung bigas namin dalawa at saka mayroon tayong groceries. So sila si nanay sumundo sa atin at saka si ate. Igunsa nimo sila?
Ako ning mga apo ni
Ako iyaan.
Ayaan, mag-igaga mo ni Kuan. Kasi pangalan ito nimo?
Oo. Maria May. May. Ah, Maria May.
May at saka si Ate Lite.
Liti, Liti.
Oo.
Maria May.
So, kumusta ang imong inyong mga anak karon, asa man?
Nasa
Kuyawan ko sir, oy kay among gidag ospital nantong unang semana.
Kinsa man?
Ang maguwa ang manghod ani
Chris Daniela.
O ngano man?
kay dili ka ginhawa.
Hindi ka ginawa.
Nya, okay na?
Ah, okay na nya.
Okay na.
Miingon ang mga ang dito nga wa ko ni kaon ko dili mabiya po nako pasagdan.
Oo.
Ako mapung tagaan.
Oo. So, kumusta di ay? Kumusta? May, kumusta da inyong pangbugas-bugas karon?
Kuan, gamay na lang po.
Nya, nya wa na ang
Naapay bugas o wala na?
Napay gamay na lang.
akong hinatag wa na man pod.
Ah, binigyan mo na eh?
Ako lang pong bahinan og makapag ko. Kay asa man paingon maluoy man kita.
Oo. Oo. Ya, kumusta man, Ate Lite? Si Ate Lite po ay isang bulag pero hindi siya makarinig, no? Hindi siya makadungog.
Dili di kayo.
Dili siya, di siya kabati.
Oh, kadalasan po sa mga hindi makakita, hindi po makarinig. So kawawa talaga si Ate Lite, hindi makakita, hindi makarinig.
Mm.
So uh, sa nakaraan nating vlog na nalaman natin kung ano po yung dahilan na nagkaganon si Ate Lite. So dalawang beses kami nakabalik dito, pangatlo na ngayon, May, no? Nga si May hindi nakapag-aral, nag-alaga lang sa kanyang nanay. Ang problema nila ngayon, bigas. Si nanay lang yung uh, biyanan ni Ate Lite ang mag-ano, maghatag-hatag, magbigay.
Mm.
Mm.
Makapag ko, sir, ako ginalang tagaan mga makapag og isda among among bahinon.
Hmm. Kung asa inyong balay dapit, nay?
Nara man na diha o.
Nara diha. So ang ang asawa ni Ate Lite, kanang bana niya, maoy ang imuhang anak.
Wa na gid mo uli. Oh.
Oo, inya asa naman karon, nay?
Bisag unsa na magtawag katong na doktor ang bat, mga bata among gitawagan da kuno wa say kwarta nag naglalis og ang akong anak nga ipak imo man lang nang ipakalabi dihag naa na ba kay katipon ug wa ba nga eh, mopay lisod kayo nya unsa may among trabaho nga ako pong bana hubakon ug na ko
Oo. Oo. So kumusta ang pambugas-bugas po ninyo, nay?
ug naa pa man po ko'y gamay mais.
Oo. So ingon,
Galing amo pong bahinon.
bahin-bahinon ninyo. Ang pamangkin ni ano ni Ate Lite, kasi pangalan nimo ano?
Mm, nya mag
Lucille.
Lucille.
Lucel Minyo na sad ka?
Wa daga.
Wala pa.
Daga pa ka, nag-eskwela ka?
Uh, wala na.
Wala na.
Mm.
Oo. So, kumusta man ni sila, unsa may kasulti nimo ning kinabuhi nila ni ate nga pati ni paita pod?
Nalipay ko. Pait uy, pait kayo.
Kuan lo luoy kaayo. Dayon wala sila bugas, wala sila uli sila ba as bana.
Oo.
Na iyang mga igsoon eskwela.
Oo.
Mao ra gyud na tanan ilang gikuan.
Oo.
So pa ito kayo atong kahimtang ani nani no nga ang bana untay makaagak ni Ate Liti. So wala na ni uli.
Wa.
Basig na na to'y lain Ate Liti, basig na na to'y lain.
Ah, bahala na oy, ug unsa siya. Bahala na siya basta.
Ate, si Ate Liti po, pasensya na kayo si Ate Liti, hindi makarinig, hindi makakita. Yan po si si May lang po, yung anak niya ang nag-alaga. So, yan po ay bumalik kami dito. Pasensya na kayo, matagal-tagal kami hindi nakabalik. Timing, mayroon dal- mayroon kaming dalang bigas fifty kilos at saka mayroon tayong groceries. Ha? Yan, sinundo kami kanina ni ano, yung pamangkin, no?
Mm, salamat in taon.
Oh, na timing.
Salamat.
Oh.
Mag-ampong tas Ginoo ba.
Sige.
Permente mo kita sa video nimo.
Ah, mo ba? So ito po, ah, daghan ni si Ate Lite. Ana lang.
Oh, kaniyo. Dapa diri po na do.
Mm, ana lang.
Na, na, dapa gyud.
Mm.
Oh.
Ya, duha.
Thank you, Lord.
Duha ka sako. Oo.
Dapa gyud, dapa gyud daghan. Ay na lang gud sige kuan oy.
Na. Ah, nahilak na si Ate Lite.
Ay na lang. Oh, dapa oh. Oh, kapa.
Napa, hikapa, napa. Mga sabon, mga groceries.
Lord, thank
Mm. So naamoy grasya karon ha. Oo, daghan-daghan. Amo ni siya, naa ni siya, mayroon itong mga dilata para pangbaon nato dilata, bro.
Oh, dito yan.
Pangbaon sa mga anak ninyo. Mayroong munggok, ah, sugar, mayroong gatas, sabon panlaba, sabon panligo, mga coffee. Sari-sari po ito.
Milo, gat,
Oo.
Ah, nay Milo day, makahinom na gyud mo init ini kabuntag.
Milo. Oo. At saka mayroong dilata, sardinas. Sa ilalim.
gatas, ay gatas.
Oo. Ito. No, mga mga dilata sa ilalim ha.
Sukal.
Sardinas, mayroong parang may biplok ito.
Hika pa, hika pa. Oo, ah.
Mm. Na, ika pa. <laughs> Usa ka usa ka putos dako. Oo, naa pay bugas. Oo, nya. Gawas ana tagaan ta mo og cash para naasad mo'y mapalit-palit. Ha?
Makaamot ang mga bata sa eskwelahan.
Mayroon kayong mabili, ha? Ito po. Ito po, akin sa mo dawat ana eh. Si Milang.
May may, may may.
May lang.
Ah, ikaw May.
Ako lang anak bunang.
Ah, May, gulite, one thousand. two thousand. Apa, two thousand five hundred, three thousand. Okay na?
Salamat in taon, sir. Salamat in taon.
Ha?
Salamat.
Maka makakuan gid sa eskwelahan.
Oo, Ate Lete. Naay bugas. Naay groceries, naapoy kwarta.
Ah.
Ha? Pakpak. <laughs>
Lord, thank you.
<laughs> Oh, me unsa mo ikasulti me? Nagnagtuo ba karon mi nga moari mi?
Lipay. Wala jud.
Oo. Unsa mo ikasulti?
Salamat ninyo. Dako na jud kini ikatabang namo.
Mm. <laughs> Ate Lete, unsa imo ikasulti?
Salamat pud dako sa Ginoo, sir, kay mao jud ni akong giampo, sir, pang ang tanay kuan namo bugas, mga grocery.
Mm. Oo.
<laughs> Iya jud Ginoo akong mapag-ampo, sir ba.
Oo. Oo.
Salamat kaayo, salamat.
Oo. So sige lang no, kay maluoy ra gyud ang Ginoo nato no. Di na to mahibaw ano sa iyang grasya ang Ginoo buotan kay Ginoo. Karon siguro jud ang bugas niyo gamay na lang jud kaayo, so naa gid tay malungag no.
Oh, sir.
Mao lagi.
Nay, ikaw nay, ang biyanan ni Ate Lete, unsa may ikasulti nimo nay?
Nalipay oy sus, kalipay gyud nako gyud.
Mm. Mm.
Kay mag ug wa ko'y bugas, makapago among bahinon. Unya ang ako pong bana masakiton, unsaon ko na malang intawon ako ra man po'y naninguha.
Mm. So nabay panahon usahay na mahutdan jud bugas.
Mudagan pud ko sa akong mga batang uban.
Oo.
Ila pud kong tagaan.
Oo. So bahin-bahinon ra pud ninyo.
Kari katong way oh, katong wa ni bugas gipalitan ni sa ako ditong anak og tunga sa sako nangutang.
Nangutang.
Oh, lisod man kaayo pod ug amo lang pud ning pasagdan.
Mm. Oo, kay dili naman siya kakita no.
Di man kakita, di naman kapangita sa iyaha.
Mm. Mm. Si ah, si pamangkin, mm, si pamangkin.
Ah, ganiha.
Nang Lucel.
Unsa tay pangalan nimo? Ah, Lucel, Lucel.
Nang nangayo nangayo ko pasalamat sa akong iyaan nga luoy kayo usahay way sud-an pagtantaw namo diri sila usahay way usahay sila mo maglingkod
Oo.
Makapagin.
magmingaw kayo diri sila ha maglingkod taw na sila ari sa kuan sud.
Oo.
Nang kuan murag salamat salamat gyud mi na nalipay mi nga gitagaan mig bugas.
So makaginawa-ginawa gamay no.
Mao lagi.
Oo.
Usahay makakita ko sa imong kuan vlogger ako pong i-share pod.
Oo. Oo, salamat kayo. <laughs> Dako kayo nagkatabang ng share. Oo. So yan po ay salamat talaga ha. Ah, napanood ito. 'Di ba dalawang beses kami nakabalik dito.
Mm.
Yung sabi ko noon, nga di ko kumusaad mobalik ko. So salamat kayo, mayroong ah, nakapanood sa Melbourne, Australia ni Sir Steven sa Melbourne, Australia at ni Sir G sa U K.
Mm.
Maraming salamat po sa inyo. Ito po, naibigay na po, na, na, naihatid na po namin sa kanila. May kalayuan man galing sa kalsada pero okay lang, mayroon ding tumulong sa amin sila si ate at kanina mayroong isang lalaki at saka si tatay tumulong sa amin. So maraming salamat po sa inyo. Sige ha. Ah, magampo lang ta pirmi sa Ginoo ha.
Salamat. Ah, salamat.
Salamat.
Ate Lete, magampo lang ta pirmi sa Ginoo ah.
Ay, Ginoo.
Kaya ang Ginoo maluoy na sa atong kapobrehon. Labi na sa imuha, lalo na sa inyo na hindi kayo makakita, wala nang kakayanan maghanap buhay.
Makabayad na gyud ka sa eskwelahan.
Oh, labi na, sir, mga Domingo mosimba gyud mi mga Domingo, sir, sa balay kalisod.
Silang yun. Oo, ana lang yun, simba lang kita. Ang imuhang manghod gani pila to kabuok?
An tulo.
Tulo.
Tulo, tuwa sila sa eskwelahan ron, ang eskwela.
Mm.
Kuan grade eight, grade eleven o grade three.
So importante kay ang bugas kay nay nag-eskwela pod.
Mao lagi.
Unsa may balonon, unsaon pagkat-on nga kung gigutom man tiyan.
Ah, ako ini kabuntag ako na lang ging tawgon na pagkuha mo diri, di may akong gilungag.
Mm. Mm.
Pagkuha na lang mo diri pagdamo mo ring mga baon.
Mm. Sudlan na na mga balonan.
Bawnanan ba? Oh. Di ay kape.
Unta ang kwarta wala na lay hatag-hatag.
Wa man intawon ko sir, unsa man po intawon akong ihatag? Wa man.
Luoy po kay ang mga bata no, anang
Maka kuan gyud niya ang dagko. Wa.
mm.
Wa man gyud.
Si kana ha, makabalon-balon mo ana ha sa mga bata. Oo nya namo na namoy bugas. Sige ha, kanang dili ra kay mi magdugay ha. Kay naa pa mi lakaw.
Mm. Ah.
Hapit ra mi diri karon. Salamat kayo, sige bye-bye na mo.
Salamat. <laughs>
Salamat po, sir.
Ah.